Ayan, mga kanoypi, kakatapos ko pa lang na nagpakain sa aking mga manok. Ganito na yung sitwasyon natin ngayon dito sa amin. Ayan, ang lakas ng ulan. Yan na ang signal number 1 dito sa Urdaneta, sa Pangasinan. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, mga kanoypi, mamamasada na naman tayo. Nandito na si Mia. Pinapainit ko na yung kanyang makina, mga kanoypi. Ayan. Nakailang long distance din. Papuntang San Carlos to eh. Ayan. Mamaya magagas tayo, mga kanoypi. Pa-empty na yung gas ko. Alright. Shout out kay Scout Ranger. <laughs> Sana wala nang problema yung ano, yung kanyang pressure tank doon sa San Carlos. At sana magamit na niya ng husto. Tara na, mga kanoypi. Sara ko lang tong gate. Ayan, nandito si Uncle. Ayan, oh. <laughs> Lagay natin yung sticker dito ba?
Pinagsapa ka.
Aw, magarti pasahero, Uncle. Awan eskwela.
Okay, ay. Awan eskwela nga lang.
Signal number 1 ka, no?
Oh, todo na, wala.
Supay, ah. Cancel da man eh. May vlog. <laughs> 186cc. 186cc yan. Parang barako talaga, no, Uncle?
Tawa nga talaga ng baldado na.
May bedya niya na kanya yun.
Uy na.
Apa na? Ano na, dinungpar na tawar di 31 kiti.
Kano, yun ang dungpar kanya yun.
Taganang kamalira, kanya kwati.
Ano eh?
Panakin dinuman tawar.
Uy.
Isukat tayo garta gasolina ng Uncle.
Five lang. Nakabutan na lang. Apan na, inabi nga.
Master key.
Para ka tuloy mo dito, nalakad. Oh! Pagsakit man, no? Ingat. Manang yawan mo rin naman. Right lang ni Dewey. Pwede na no, ano yun dito? May pangako nga sakit, salita di. Salamat,
Oh, Uncle.
Naman pa yung anak man, no?
Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin galing EGL. Nagbigay naman ng 100 pesos. Buena mano natin yan. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Ito, madam.
Yan sa Agribank.
Agribank.
Kuya, DIY highway?
Ah, sige po. Sige, ma'am. <laughs> Shout out! Yung mga kaibigan natin dyan, mga subscribers dyan sa Mega Ben.
Sa 168 yung isa, tas dalawa 177.
Sige, ako na dito.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Yung isa bumaba sa may public market, nagbigay ng 20 pesos. Yung dalawa dito sa San Vicente, nagbigay ng 60 pesos. Alright. Ayan mga kanoypi, sunduin na natin si Auntie Levy. Tas daanan natin si Madam Luz, mga kanoypi. Ante.
Amo na nga, amo na nga ilukat data nay bakit dato. Imbagta nakita ni Teresing. Imbagta nakita ni Teresing. Rimuaren.
Oo.
Yugyugon na. Siguro di <laughs> lalaki. Sige, sige, di lalaki siguro ko.
Ay, ang sisipag. Kabel ko dyan nga ito, di pagyanan tayo. Mamaya, madam. Hindi pa ako umuwi.
Ay, ikot mo muna ako. Ikot mo muna ako. Maaga pa naman. Thank you, ha. Oo. Ayan. Sa loob ng center, talagang napapatawa ako. Tawa ko ng tawa. Nawala nga ako ng signal. Hindi nila alam kung nasaan ako.
Dito, madam.
Sandali. Ay, huwag ka nang lalabas. Maraming maghahatid sa akin. May 3 o'clock, may 4 o'clock, <laughs> may 5 o'clock.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Ay, thank you, Ruel.
Sige po, madam. Oh.
Ito na tatay ni RJ DJ ko, awin na ang ito po nagdagat 50.
<clears throat>
Ito ko di 50.
Antay.
Baka na nga ito ni RJ DJ, ano, di ka ulan.
Oo.
Well, Ano, 300 ito ko di kalman, ay di kalman.
Thank you. Wen.
Di malem gayam, ta napan kami nga register. O, di 300, ta napan si mama mo ata kapag ta napan kami pasukan di Banco de Oro.
Oo.
Yeah.
Ayan, mga kanoypi, kakatapos ko pa lang na nagpakain sa aking mga manok. Ganito na yung sitwasyon natin ngayon dito sa amin. Ayan, ang lakas ng ulan. Yan na ang signal number 1 dito sa Urdaneta, sa Pangasinan. So, siguro mamaya pa lang tayo, ano? Mamaya na lang tayo lalabas. Wala. Wala ding pasahero pag ganito, mga kanoypi. Ganito kalakas yung ulan. Kailangan ko pang ibaba yung ano, yung trapal doon sa gilid. Doon sa side. Meron na yun eh. Baba ko muna, mga kanoypi. Mahirap mabasa yung mga manok. Nagkakasipon na yung iba eh. Buti na lang naagapan ko. Ayan, mga kanoypi, may trapal na. Saka may ano, yung mga 2 months old ko na Dekalb White, mayroong naka-isolate dito, mga kanoypi, sa brooder pen. Ayan. Apat sila na nandito kasi nga may ano, may bakas ng sipon. Yung mata nila, ano, pumipikit, mga kanoypi. Ayan. Kaya inaagapan ko. Once na may nakita na ako na ano, na nakapikit yung mata, tinatanggal ko na agad, mga kanoypi.
Saka yung ano, yung apat na pirasong Dekalb Brown ko, yung tatlo doon na inahin, nangingitlog sila mga kanoypi. Nandiyan oh. Nandun sa gilid mga kanoypi. So parang nililimliman niya yung limang pirasong itlog ng Dekalb Brown. <laughs> Ayos, hayaan ko na lang doon. Tignan natin kung malilimliman niya. Kung mapipisa yung limang piraso. May isa ako dito na ano, na nakuha nung nakaraan. Nilagay ko sa paitlogan kaso ayaw nilang mangitlog doon kaya kinuha ko na lang yung isa. Andun na sa bahay mga kanoypi. Uulamin na lang namin yon. Ayan, lakas ng ulan. Grabe, no? Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Tumila na yung ulan. At may bit-bit ako dito na ano, dalawang tray na itlog. Ayan. Order sa akin ni Madam Luz at kay Auntie Lilia. Ayan. So, hatid muna natin to mga kanoypi. Kay Madam Luz, bayad na to eh. Ante!
Ano nga aldaw na takaitlogan?
Napana kami ti kwa San Carlos, duwang aldaw, nagsubli-subli kami.
Kaya.
Aje paramid na anya na gana jetmatic aja eh. Ayusan ti mo nanay kabitan, mayatan. Kinabigatan na, natatal yung makina. Thank you. Tao po.
Kuya Ruel, okay na daw po to.
Ayos na yan. Bayad na yan. Sige. Ayan, na-deliver na natin mga kanoypi. Ile.
SM. Land Bank, SM. Thank you. Ayan, kumita tayo ng 50 sa dalawang pasahero natin. Hi, madam, tricycle. Ayan mga kanoypi, hinarbis ko na yung itlog ng mga manok ko ngayong araw na to. Nakakuha tayo ng 28 pieces. Kulang ng dalawa mga kanoypi. At may order kasi sa akin na isang tray pa yung gasoline boy dito sa Centrum, si Jason. Nag-order sa akin kanina ng isang tray. Kaso lang kulang mga kanoypi dahil kanina binuo ko rin yung isang tray pa na dineliver ko. Bali kumuha ko dyan ng 5 piraso. So yan, 28 lang yung nakuha natin. So pwede na to mga kanoypi. No. At least may mabibigay tayo. At ito, napakalaking itlog oh. Grabe. XL na to mga kanoypi. Extra large. Uy, naririnig ko yung anak ko. Hi. Hi. Tara. Hi. Ang bilis niya oh. Gising na, nak. <laughs> Hi, Kanoypi. Kamu ah. Hi. Kanoypi. Mame, kamu ah. Mami na ah.
<laughs> So, ilagay ko lang sa ano mga kanoypi sa tray. Tapos matalian na para ano, ma-deliver ko na rin kay Jason dyan sa sentrum. Tapos na rin akong mananghalian eh. Ay, anak na. Hello, Kanoypi! Tara na, mga kanoypi. Deliver na natin tong 28 pieces na itlog. Nang makapamasada na rin ako. Mamaya susunduin ko na naman si Auntie Libby sa temple. Alright. Jason? Jason?
Ay, nasa loob pa, sir. Wait lang, sir, tawagin ko.
Pre, baka mga 6:30 o 7 pa kasi yun, eh, okay lang?
O, di bukas na ah.
Sige, walang problema.
28 lang yan eh.
Okay, walang problema.
Sige. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at pagpasensya nyo na kung ngayon lang ulit na makapag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. So marami tayong isa-shoutout ngayon. Ayan, nandito. Tapos dito sa kabila pa. So tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin mga kanoypi kay Uncle Felipe Santiago. At shoutout na rin sa kanyang kapatid na si Uncle Stevie Doc from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin mga kanoypi kay Robert T. Shoutout kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Jen Pagdanganan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Pete Malu. Shoutout kay Biyahe ni Sandro. Shoutout kay Joe. Shoutout kay Elpidio Estimada Ganadin. Shoutout na rin mga kanoypi kay Rolando David. Shoutout kay Dark Knight. Shoutout na rin mga kanoypi kay Matlin Bacalso. Shoutout kay Roadstar ng Alcobar KSA. Shoutout kay Romeo Budano. Shoutout kay Ricky Manois. Shoutout na rin mga kanoypi kay Lo Soriano. Shoutout kay Joseph Kamat. Shoutout kay Dio Alfonso. Shoutout na rin mga kanoypi kay Roselski TV. Shoutout kay Baak Andres. Shoutout kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Loyo Lim.
Shoutout na rin kay Ernesto Lorenzo. Shoutout kay Ken Let's Play. Ayan. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Victorio Tahimik. Shoutout kay Eds TV. Shoutout kay BHY TV. Shoutout na rin, mga kanoypi, sa kapatid ko na si Ate Melinda Española. Shoutout na rin kay Edwin Labitoria. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Dolorbina Mina ng Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Romeo de la Cruz Jr. Shoutout kay Mark Cruz. Shoutout kay Ben Cruz. Ayan, shoutout na rin, mga kanoypi, kay Robin D. Shoutout kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout kay Dennis Cortez. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Caressa May Nocilo. Shoutout kay Calvin Clint Manzano. Shoutout kay Rodolfo Borge Albiado. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay John Men Julio. Shoutout kay Kuya Larry. Shoutout kay RB Panado. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Pedli Dioli TV. Ayan. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Alan Macanlay. Greetings from Sheila Mary Pascua. At dyan na naman nagtatapos ang ating pagsha-shoutout, mga kanoypi. Hopefully na nabanggit ko yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi nabanggit, abang-abang lang sa mga susunod pa na shoutout natin. So pagpasensya nyo na ako kung ngayon lang ulit nakapag-shoutout sa inyo, mga kanoypi. At maraming maraming salamat na naman sa suporta, sa panunood pa rin, sa no skip ads na ginagawa nyo. Malaking tulong yon, mga kanoypi. Maraming maraming salamat at kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.